Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok na tayo. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum brum, bili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si nanay, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bigyan ng pagkain kay nanay. Let's go.